At abay, nagmistulang artistang Chanel. Paano ba naman kasi nakadungaw siya sa bintana? And gaya nga ni Gucci, yan yung pinakagusto nila pag nag-joyride. Labas ng ulo na akala mo nag-hi sa kanilang mga fans. At sa mga kagaya ko na may aso dyan, kailangan natin sila a yearly vaccine para sa kanilang anti-rabies. Paisa-isa ko nga silang dinadala kasi hindi pwedeng sabay-sabay. Dahil nga ba hindi ko lahat sila kayang buhatin at hawakan. Si Dior ko is tapos na siya nagpa-vaccine kaya si Chanel naman ngayon. At solong-solo nga niya yung sasakyan, be. Enjoy na enjoy ang aso natin. Tingnan mo naman parang mistulang artista na nag-hi sa kanyang mga fan. At aba, syempre, yung mga tao is talagang nagtitinginan sa kanya. Kahit ako nga naman na may aso, pag may nakikita pa rin talaga akong aso, is be talagang napapatingin pa rin ako sa kanya pag ganito yung kanyang itsura. Para sa isang fur parent, wala nang sasaya pag nakikita mo yung aso mo na masaya. Pag ganito nga talaga, na-e-enjoy talaga nila yung pagbibiyahe, pag-joyride. Sobrang napakapayapa ng kanilang aura. Pero hindi niya alam na matutusukan siya mamaya. Kailangan talaga natin kasing i-maintain yung kanilang anti-rabies dahil nga pag hindi, at accidentally na nakagat tayo ng ating mga dogs, beb, tayo lang din yung magsasuffer at tayo lang din yung kawawa. At ngayon nga is medyo traffic. Kaya naman nakahinto kami at yung mga tao is nagtitinginan na naman sa kanya. And bebs, dito na, nandito na kami sa clinic, B. At si Chanel nga ay takot na takot. Hindi ko kasi siya matanggalan ng kuko mag-isa, kaya naman, pati yung kayang kuko is papatanggal ko na din. Dahil napakahaba na. At pag mahaba na daw yung kanilang kuko is nasasaktan na sila. At kita mo naman na ba ang Chanel napaka-arty? Para bang sinasabi niya na, oy pare, dahan-dahanin mo naman at tatakot ang aso. At abangay si kuya is takot din daw siya makagat. Kaya naman for the hawak ang person, be. Medyo malakas-lakas pa naman ang Chanel. Buti na lang talaga at naturuan ko sila dahil kung hindi, feeling nila sila na yung amo. But seriously guys, pag hindi natin talaga naturuan yung ating mga chow-chow, na ituring tayo yung alpha, ang dami kong na-encounter na ganitong aso. Tapos yung amo, ang takot sa kanila. At ayun na nga, hindi ko na nakuhanan yung kanilang pag-vaccine. Pero buti na lang tapos na siya na-vaccine. And here you go, pauwi na ang aso at amo. At abangay si Chanel, hindi na siya makasampa ng bintana. Baka nga masyado siyang nasaktan sa kanyang bakuna. Charot! And for the uwi na ang person, ang aso. At sa mga kagaya ko na may mga aso dyan, please maintain their anti-rabies para sa ganon lahat tayo safe. At the same time, safe din sila. Yearly lang naman niya at napakamura lang. Hanggang sa susunod na vlog!
사랑해요.
감사합니다.